Araw-araw, lalong gumaganda yung pakiramdam ko. Ang bilis ko nang makatulog sa gabi. Ang sarap at ang himbing palagi ng tulog ko. Alam mo ba, nabasa ko sa Manila Times na more than six million ng Filipino nagsasuffer ng stress at anxiety. Ang pinaka nakakashock, Pilipinas ang isa sa mga bansang may pinakamalalang sleeping problem sa buong mundo. Alam mo ba, stress, anxiety at insomnia, yan ang mga number one na kalaban ng katawan at immune system natin. At kapag napabayaan, pwede maging sanhi ng delikado at nakamamatay na sakit kagaya ng heart attack, diabetes, hypertension, stroke, cancer at marami pang iba. Kala ng marami, stress, anxiety, and insomnia ay dahil sa mga nangyayari sa buhay natin. Ang major cause kaya ka stress at kaya kami anxiety at sleeping problems ay dahil hindi balance ang nervous system mo. Nervous system kasi ang may control ng emotions, mood, heart rate, breathing, pati na pagtulog natin. Yung mga scientific studies from National Library of Medicine kung saan napatunayan ng mga scientists sa Amerika ang effectiveness ng mga roots, herbs at plants na to. Araw-araw, lalong gumaganda yung pakiramdam ko. Ang bilis ko nang makatulog sa gabi. Ang sarap at ang himbing palagi ng tulog ko. Para akong fully charged pagkagising. Punong-puno ako ng energy and I feel motivated. Hindi na din lumilipad yung isip ko at nakakapag-focus na ako sa work. Hindi na ako nahirapang makahinga. Nakakapanibago. At malinaw sa'yo paano ka matutulungan ng Keep Calm. Sa pamamagitan ng pag-balance ng nervous system at pag-activate ng rest and restore system sa katawan mo para ang nervous system at buong katawan mo is working for you and not against you. Remember, ito ang chance mo para magkaroon ulit ng happiness, peace of mind, and freedom. Ngayon, sa isang click ng button, meron kang power para baguhin ang lahat.